Alam nyo ba kung bakit nalalanta ang talbos ng talong? Hello mga ka-agri. Ang dahilan po niyan ay yung eggplant fruit and shoot borer o yung EFSB. Papaliwanag ko po sa inyo kung paano umaatake yung EFSB at ano po yung solusyon na pwede natin gawin. Coming up. Actual ko na pong nakita yung pagiging destructive ng ganitong klaseng peste. May napuntahan po ko dati na farm, isa sa mga community na pinupuntahan po ng Agri - nihan. Halos lahat po ng kanilang tanim, nagkandalanta yung mga talbos. Tapos nasisira na unti-unti yung kanilang tanim. Kasi pag nasira po yung talbos na yan, andyan yung growth point eh. So hindi na siya maglalaki dahil sira yung pinakatalbos. Tapos dumadami ng dumadami. Tapos lumilipat na ng lumilipat. Magmula po sa isang farm, pati yung kabilang farm na apektuhan na, halos buong community na nila yung may ganong klaseng problema. Ito pong EFSB, napaka-destructive po nito sa mga tanim nating talong dahil pag hindi po natin na-control yung kanilang population, napakalaking damage yung pwede nilang gawin sa mga tanim natin. Hindi lang po talbos yung sinisira ng ganitong klaseng insekto, pati po yung mga bunga. Kaya ang tawag sa kanya, eggplant fruit, pati po yung bunga, and shoot borer. So pati po yung mga talbos. So yan yung kanyang sinisira dito sa tanim nating talong. So ngayon, ituturo ko po sa inyo kung paano natin makokontrol yung ganitong klase ng peste sa bawat stages. So ipapaliwanag ko po sa inyo yung kanyang life cycle para alam po natin yung mga approach para makontrol yung kanilang population at mapigilan natin yung pagkalat at pagdami ng ganitong klaseng peste. Itong peste na to, meron po siyang apat na stages: adult, egg, larvae, tsaka pupa. So yan po yung kanyang life cycle. So nagsisimula siya sa adult. Ang ginagawa po nung adult, i-inject niya yung kanyang itlog doon sa mga shoots, sa mga talbos, yung iba naman sa bunga. Kaya minsan pagka bumili tayo ng mga talong sa palengke or nakapag-harvest kayo sa inyong garden, minsan may mga uod sa loob. So ang gagawin niya, mag-inject muna siya dyan sa shoots, sa talbos, kasi yan po yung pinakamalambot na parte ng ating talong. Kasi po dito banda sa may bandang gitna, matigas na yung katawan, kaya hindi po siya makapag-inject ng kanyang itlog. Yung talbos lang yung parte na malambot. So pagka-inject niya po dyan ng itlog niya, after few days, mapipisa po yan at magiging larvae. Yung larvae po, yan yung kanyang stage kung saan napaka-destructive po niya. Yan na po yung time na sinisira niya yung tanim nating talong. So mangyayari po dyan, malalanta yung mga talbos.
Tapos yung bunga, may mga butas na, may uod na sa loob. Pag naabot niya na po yung saktong gulang, ang mangyayari niyan, mag-hibernate na itong mga larvae na to. Lalabas na siya dyan sa bunga, pati dito sa mga talbos, at magiging pupa. Kaya minsan po may makikita tayo na parang nakabalot ng dahon dyan sa ilalim po ng puno. Minsan nasa mga tuyong dahon, minsan nasa mga dahon nakapatong. Yan na po yung kanyang pupa stage. So after few days naman yan, magiging adult na siya. So lilipad siya ulit, then maghahanap na naman siya ng pwede niyang pangitlogan. So yan yung kanyang cycle. So napakahalaga po na maintindihan natin at malaman natin yung cycle na yan para alam din po natin kung paano natin siya makokontrol at mapipigilan sa kanyang pagdami. Unahin po natin sa adult kung paano natin siya makokontrol. Yung ginawa po natin last time na Oriental Herbal Nutrients, ito po yung gagamitin natin pang spray para puksain at itaboy yung mga adult na EFSB, yung mga borer na yan. So i-spray natin siya. Ito po yung gawa sa bawang, luya na may molasses, tapos may vinegar. So yan po yung ipang i-spray natin dito. So ito po merong mga insecticide properties. Kaya niya pong itaboy at puksain yung mga adult. Pati po yung mga itlog, kung bagong inject pa lang, kaya niya po yan sirain. So kailangan lang po natin mag-spray regularly kasi ito pong mga concoction, itong mga organic spray natin, hindi siya ganun katapang. Kailangan po regular tayo nag-spray at least 2 beses sa isang linggo kung marami pong mga peste. Pero kung maintenance lang, kahit once a week, pwede natin siyang ipang-spray. Maliban sa siyang insecticide property, na ibuboost din po nito yung immune system ng ating mga tanim. So magtitimpla lang po tayo 20 ml per liter of water. Ilalagay nyo lang po siya sa sprayer, lalagay nyo na tubig, tapos i-spray na natin sa mga dahon. Pati po sa mga bunga, walang problema kasi hindi naman siya toxic. So kahit po malagyan yung mga bunga, pwede pa rin natin siyang makain. Hindi tulad ng chemical na dumidikit po yung mga residue sa mga bunga. Kaya kung hindi natin mahugasan, pwede po natin siyang makain. Then ang maganda rin po dito sa organic spray natin, dahil hindi po siya ganun ka-toxic, hindi po naapektuhan yung mga beneficial insects. Kasi sa mga chemical spray, wala po siyang pinipili. Pag bomba nyo dyan sa inyong mga talong, madadamay pati po yung mga pollinators. Kaya bumababa po yung production natin kasi wala na po nagpo-pollinate ng mga bunga. So kung marami po kayong mga concoction, pwede nyo pong ipagsama-sama na lahat sa isang spray na lang para hindi po mapagod, no? Isang applyan na lang natin sa ating garden.
Then next, pag nakita nyo na po na may mga nalanta na talbos, ang gagawin natin dyan, kailangan natin siyang alisin. So nalanta siya, ibig sabihin yung itlog sa loob na in-inject ng adult ay naging larvae. Kaya kinain niya yung loob, kaya biglang nalanta yung talbos. So alisin nyo lang, gupitin nyo na po yan. Huwag na po kayo manghinayang na alisin yung parte na yan kasi hindi na po yan siya mabubuhay pa. Kasi meron po yung larvae sa loob. Kung bibiyakin nyo yung katawan, may makikita po kayong uod. So kailangan makontrol natin yung mga larvae na yan kasi yan po yung mapaminsala, yan po yung pinaka-destructive stage niya. Yan yung kumakain ng talong natin. Tapos yung mga pinagputulan, kailangan i-dispose po natin ng maayos. Sunugin natin or ibaon sa lupa para yung mga larvae na yan hindi siya maging adult. So mapipigilan na natin yung pagdami ng ganitong klaseng peste. Huwag po kayo manghinayang kahit alisin nyo po yung talbos na nalanta, hindi po maapektuhan yung tanim nating talong. Buhay pa rin siya, tutubo-tutubo pa rin yung mga bagong shoots. Next, yung kanyang pupa stage. Tignan nyo po yung paligid ng inyong garden, yung mga dahon, dyan sa mga tuyong dahon, kung meron pong nakabalot na parang bilog. So yan po, nandyan yung larvae, nasa pupa stage na siya. Kumbaga nagpapahinog na para maging adult. Hibernate na siya, so kailangan hindi siya maging adult. Kasi pag naging adult, mas mahirap po siyang hulihin kasi lumilipad. Unlike pagka pupa lang siya, andyan siya, hindi siya gumagalaw. Pwede na natin siya tirisin, yung tiricide. Then sa adult, hindi po ko sure kung kaya siyang mahuli ng mga sticky trap kasi hindi po ako gumagamit ng mga chemical na sticky trap. Ewan ko lang po kung kaya siyang matrap nun. Yung pinapahid po dun sa plastic bottle tapos hinahang sa garden. Madalas nasa taniman po yan ng cucurbits, ng mga ampalaya, ng pipino, ng upo. So nangyari po doon, dumidikit yung mga fruit fly, na-attract sila doon sa yellow substance na pinahid po doon sa plastic. Hindi ko lang alam kung pati yung borer na tatrap po doon. So kung sa mga nakakaalam, pa-share naman po sa comment section kung kaya pong matrap yung mga ganitong klaseng borer. Ewan ko lang din sa methyl eugenol kung ganun din. Yung paglalagay naman ng methyl eugenol dun sa loob ng bote, gagawin siyang trap para i-attract yung lalaking fruit fly. Hindi ko din alam kung pati po yung mga ganitong klaseng borer kung na-attract din dun sa methyl eugenol. So pa-comment din po sa baba kung kaya ba siya o hindi. Dito sa ating natural na fruit fly trap, may mga moth nakaraan, may mga fruit fly, iba't ibang insekto. So hindi ko lang alam kung meron din diyang kasamang borer kasi halo-halo na sila tapos medyo natuyo na kaya nadurog na rin yung mga insekto sa loob.
So, pinakasolusyon talaga natin dito, i-control yung kanilang population para hindi sila dumami. Okay lang po na may mangilan-ngilan na insekto, walang problema dyan kasi nasa food chain pa rin yan. May mga predator po yan. So, kailangan lang natin paramihin yung mga beneficial insects na predator ng mga peste. Pwede kayo maglagay ng garden para maging natural insect attractant, dumami yung mga pollinators, dumami yung mga predator ng mga peste. Sa mga bunga, ganun din. Kung may nakita po kayo na may tusok ng borer, yan, alisin na po natin. Huwag na po natin hintayin pang mag-matured yung mga larvae na yan. So, pwede natin i-sacrifice na lang yung bunga na may tusok para hindi dumami yung ganitong klaseng peste. Sana po nakatulong yung information na to. Sana tulungan nyo rin kami. I-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!